So ayan guys, kargado. Alright, medyo kargado ng konti. Ayan, madilim pa. Palabas sa amin. So guys, nandito na kami ngayon sa may baba ng Mabitac. Ayan, alright. Kain muna kami ng lumi bago kami tumuloy sa biyahe. Dito kami sa Lumian guys. Ayan yung mga motor namin kaso hindi makita. Madilim pa. Ayun yung isa sa dulo, Y T X. Kain muna kami ng lumi. Nagutom eh.
Hindi ko kung ano to. Bagong Luciana. Bayan ng Luciana pala to guys. Mayroon tong ulan. Sigurado abo, mauulanan tayo. <laughs> Pero may kapote naman. Yun nga lang yung camera natin mababasa. Oh my God. So ayan guys, update na lang ako pagka ano. So ayan guys, andito na kami sa Atimonan. Amao Bridge. Parang may bahay dun, no? Kuweba. Ayan, no? Abandonadong ano.
Pag nalaglag kaya ang unggoy, patay kaya?
Hindi yan.
Lalaki,
So ayan yung dalawang motor guys. Ang laki na itlog, oh. Shh! Ay! <laughs> Ang laki na itlog. <laughs> Gagi.
kahoy yan, no? Laki ano?
Ayan guys dito guys, oh. Ayun, oh.
Yan mo.
Shh! Tingnan rito. Nagtatampo ka dyan, ah.
Itlog mo nakalawit, oh.
Ayun iyong ano, oh. Lansones.
Lato-lato. Ang lato-lato.
Nag-iisa lang siya, ano. Nag-iisa lang eh. So, ayun. Bakbak na ulit. Ang bilis lang, no? Parang pagbilo, tapos ito na agad. <laughs>
Akala ko tumagas, di pala.
Hindi, ano yan, alikabok. Yeah. So, pakita kami ng Atimon, ng Zigzag Road, guys, sa Pagbilao.
Dito na tayo sa Pagbilao Zigzag Road guys. Aakyat na kami. Alright. Dito na kami ng Atimonan guys. Ay, ng Pagbilao guys. So far so good guys. Wala pa, hindi pa na tayo na ayun o. Eh, may araw na guys. Maganda yung yun, biyahe namin kasi wala nang gaanong kasabayan. Ano, ilan-ilan na lang. Siguro, ewan ko lang kung sa Lopez, ganun pa rin. Malalaman natin yan mamaya. Nang hangin na yan, Pagbilao, Atimonan. Na, ito tayo sa Zigzag Road guys. Sa mahaba-habang bakbakan kanina, andito na tayo. Ayan o. Game. Atak. Uy, gogo. <laughs> Lubak. <laughs> Halos tik-tik na. Dami nila nag-aabang oh. Ay, daming unggoy oh. <laughs> Daming unggoy dito ah. <laughs> Grabe yung mga lubak guys oh. Lalim yan. Pagka hindi mo kabisado, ano ka dyan? Baldog ka dyan. Yari. Ikan. Ah, kaya dito ako dumadaan guys sa baba. Ano. Lalim yan. Kaya hindi ka sanay sa lubak dito sa Pabicol, parang ano eh, ah, <laughs> sising-sisi ka sa kalsada eh. Sising-sisi ka sa ano. <laughs> Pero pagka sanay ka na, yung lagi mong dinadaanan, parang nagiging normal. No, normalize mo eh. Kasi ako guys, pabalik-balik ako dito. Yung mga lubak na yan, alam, ano ko na yung mga may part na malalim. Kuha na natin yung part, may part na malalim. Pero siyempre hindi mo maiwasan yung ano talaga. Yung mga biglang ano, ah, uh, siyempre hindi naman lahat na yan ang ano, eh, makikita mo agad. Ayan oh, may mga buhos. Yeah boy. Oo.
Pagka mababa dito ang motor nyo guys, yari. Sabit ang ilalim. Pero bagay nitong mga motor namin, mga, mga pantra, talagang, yun oh, palug na yung kotse oh. <laughs> Sobrang lalim na na. Ayun oh. Lalim. Sige. Wow, may falls. Buhay na ulit yung falls. Dati walang tubig yan. Ah, may, may maliit na falls. May fog. Alright, ayan yung fog. Ang ganda, ang ganda. Green, tapos may ano ng araw. Ayan oh, wow. <laughs> Sinag-sinag. So ayan, patagos na kami guys. Then update ko na lang ulit kayo later on kapag ka, uh, medyo malapit-lapit na tayo. <laughs> Ah, di oh. So ayan guys. Woo! Andito na kami ngayon sa may bypass ng uh, Lopez. Alright. And first time yan dumaan dito. <laughs> Taas ang ahon dito guys. <laughs> Ah, pahunin natin yung Y T X. Para ba ng ahon niyan. Taas. <laughs> Taas oh. Ayan guys yung Y T X sa ahon. Ayan oh. Makupa, maano siya umahon. Malakas siya umahon pero hindi siya ganun, hindi siya mabilis. Hindi oh. <laughs> Ng hangin.
Haba. Rolling hills. <laughs> Ayan o, tarik. Taas. Taas niyan. Ayan pa. <laughs> Taas na ito. <laughs> Ito yung mataas na part dito eh. Mahaba na mataas pa. <laughs> Yan, third gear guys oh. Kumakaw ng third gear. Ayan, segunda. Segunda tayo dito. Lakas talaga ng third gear ng Alpha. No? Kaya ito yung nauubos eh. <laughs> Parang pambakbakan to eh. Dapat ito yung matibay eh. Yung, dapat ito yung tinibayan nila, yung third gear ng ano. Siguro matibay na, matibay naman talaga siya. Yun nga lang, gamit na gamit talaga yung third gear.
Ang daming tower, oh. Ang daw. Tanaw yung dagat, oh. Kaya pag ano guys, pag uwi kayo ng Bicol, dito kayo dumaan. Diba? Dito kayo dumaan sa bypass ng Gumaca Lopez. Ayan, maganda yung ano dito, ambience. Kahit walang masyadong ano po ng kalsada, hindi siya mainit. Tigil, oh. Wow. <laughs> Ang tigan tumirik yan, ah. <laughs> Tapos mag <laughs> grabe man kaya itong bypass na to ay para ayaw padaanin yung mga mga mabibigat na sasakyan. Sobrang tarik. Pang motor na at saka pa mga lightweight na ano na sasakyan. Mahaba kasi yung ahon guys, sobrang haba niya. Hindi siya ganun katarik pero ang haba niyang ahonin. Di ba? <laughs> Unlike doon sa iba na tarik pero maiksi lang. Ayan, ah, ano ka talaga ng ano dyan. Babakbaka ng primera. <laughs> So guys, andito tayo ngayon sa ano, Calauag, Quezon guys. Ayan oh. Ah, yan na pala eh. Pinagranite pala guys. Ang ganda ng pagkakadali. Pinagranite. Ayan oh. <laughs> Yeah boy. <laughs> Diba? Inaayos man pala. Yan, semento. Ah, diba? Ang daan ko dito, sinesemento to eh. Ngayon. Ah, nalagyan ng ano. Hmm, ayos. Ganda ng pagkakagawa. <laughs> Ito pa. Oh. Eh. Ayos. Yeah. Ay! Basta dahan-dahan lang tayo sa mga ganito guys.
Alright guys. Malapit na tayo sa ano, sa arko. Mga ilang kilometro na lang. Grabe, ang ganda ng daan dito sa may ano. Ang ganda naman ng daan ah. Sabi nyo, malubak dito sa may Pabicol. Hindi naman ah. Ganda nga ng daan no. Ayan oh. Oh, ba? Asfalto. Diba? Ganda. Walang kalubak-lubak dito guys. Scam lang yung nasa ano, nasa Facebook. Hindi yun totoo guys. Sobrang ganda ng daan dito pa Bicol. Ayan oh. Yung mga ano siguro, inedit lang yun. Hmm, ba? Inaayos pati dito guys. Ayan, inaayos nila oh. Hindi yan lubak. Inaayos nila, binabakbak. Diba? Oh, ayan oh. Oh, inaayos nila, sinaminto nga oh. Ganda nga ng pagkakasimento eh oh. Oh, hindi pa yan tapos, mga ano yan, two years pa bago matapos. Talagang pinupulido nila yung pagkakagawa, kaya inaabot yan ng limang taon mahigit bago matapos. Diba? Eh, nandaan ko na dito. Uy, T M X, shout out. Alright. T M X twenty twenty model. Ay, twenty twenty-one na. Ang lapad ng gulong ni Idol oh. Alright. Pambalagbagan yan. <laughs> Ulit na sprocket. Pasang kaya to si Idol. Dandahan lang tayo kasi grabe yung ano dito. Hmm, hindi yan lubak guys, edit lang yan. Ganda nga oh. <laughs> Tapos sabi nyo traffic pa Bicol, hindi naman ah. Oh, wala naman traffic. Nakatagos nga kami ng ano eh, ng Lopez, wala man traffic doon. Nakita ko sa, sa Facebook ano, traffic doon sa may Boyadak. Daming sasakyan, ba't dito wala man? Pagdaan namin wala naman eh. Kala namin totoo, hindi pala. Nadali lang kami ng social media. Yung mga lubak na yan, nakikita nyo guys, guni-guni nyo lang yan. Ano, guni-guni nyo lang yan. Hindi naman totoo yan, lubak. Edited lang yan. <laughs> Yeah! Yeah! Oh, di ba? Pag uh, vehicle ride kayo guys, make sure na pabalik, meron na kayong pangpalit ng oil seal, bearing yan. Yan yung mga kadalasan dito eh. Minsan nga mags eh. Mags, rims, nababasag, gawa ng ano, gawa nga ng sobrang ganda ng daan. Kanina pa kami bumabakbak. <laughs> Patigil-tigil kasi eh, gawa ng ano, mga patalastas kami.
Ang ano na lang, mga twenty minutes na lang, andun na tayo sa bahay. Alright, so update update ko na lang kayo guys kapag nasa bahay na ako. Chris. So ayan guys, nandito na tayo sa Tagkawayan. Oh, di ba ang ganda ng daan dito? Ayan oh. Di ba ang ganda ng daan dito guys? Oh. Sino may sabing pangit ang daan dito? Pangit na siguro yung mga gamit ng shock. <laughs> Siguro pangit yung mga suspension nyo, kaya nasasabi nyo pangit ang daan dito. <laughs> Eme lang. Oh, ando naman oh. Ayan oh, wala naman lubak pa. <laughs> Kasi, di ba, pagka yung shock nyo ay uh, ah, matigas, hindi maganda ang bounce. Ramdam na ramdam niya ang kalsada dito guys. Hindi naman to totally bako-bako na gaya sa Pagbilao. Ano lang talaga yung pagkakagawa dito? Yung pagkakagawa dito ay alon-alon. <laughs> Pampagising kasi to guys. Pag uh, malayo yung biyahe nyo galing Manila, tapos uh, aabutin kayo ng antok dito, magigising kayo dito guys. <laughs> Kasi matagtag. Matagtag siya. Ano, sigurado durog yung biscuit bago makarating sa bahay. <laughs> Ito yung kagandahan kay Honda eh. Paganda ang suspension na pagkakadali, yung hulihan ng T M X, ito, pag single, ang ganda ng bounce, yung unahan. Yun na yung unahan, no? Ang ganda, stable yan guys. Stable ang ano niyan. Hindi mo masyadong mararamdaman yung uh, lubak-lubak. Talagang plain na, lalo na, lalo na nung stock pa to, yung hindi ko pa inaano yung ah, uh, langis, kasi naka ninety-five milliliters na tayo guys eh. Pero saktong-sakto siya sa ano ko, saktong-sakto siya sa riding habit. Ayan, sa bigat ko, ayan. So ang pagtutunan kasi guys ng ano, suspension, lalo na sa unahan, kailangan nakadepende yan sa bigat mo. Bigat ng motor, alright? Tapos yung bigat mo bilang rider. Kasi pagka mabigat ka tapos ang tono mo ay kaka-, kaunti yung ano, yung langis, pangit, sobrang ano, sobrang lambot. Eh, yan oh, nilalamon lang yung lubak eh. Lamon na lamon sa amin yung lubak. Ay, yung Y T X oh. Basic lang din. <laughs> Basic na basic sa Y T X. Ayan oh. Diba? Mga pantra. Bumabakbak. Y T X to. Shout out.
Maganda kapag ka may karga yung likuran ng T M X ng mga pantra guys. Tapos yung sprocket mo malaki sa huli. Ang ganda ng ano, ang ganda, smooth na smooth. Ang ganda ng performance. Kasi ang design niya ng makina nito is panghatakan. So kailangan mong bigatan yung karga para maganda yung performance. Performance! Alright, oh. Baliwala yung mga ahon. Eh, mga lubak-lubak, oh. Nadaanan lang namin yan. <laughs> Diba? Oh, ayan pa, oh. Yeah, boy. Basic yan. <laughs> Diba? Pag tumagas yung oil seal, di palitan. Magkano lang naman ang oil seal. Huwag lang bearing. Kasi medyo hindi magandang pangitain pag bearing na. Ayan, oh. Pagkakag. Malay natin sa mga susunod na panahon maging maayos naman tong kalsada dito. Okay na. Diba? Tapos na namin babagin yung mga lubak guys. And halos pa wala na rin ako ng battery. Hindi ko alam kung hanggang saan aabot itong ating video. Pero i-update ko na lang kayo bukas or mabalik din ako bukas guys eh. Magandang panahon dito guys, mainit. Ayan, pinagbigyan tayo ng panahon ng init. Na magandang biyahe, maaliwalas na biyahe. Napakaganda. Kaya chill lang namin yung biyahe guys. Nag-chill ride lang kami. Hindi namin masyadong uh, in-stress yung mga sarili namin sa biyahe. <laughs> So ayan mga guys, uh, update ko na lang kayo. Bukas, pabalik din ako ng Manila. And sana ganito rin yung panahon. Ma maganda, maaliwalas, safe na biyahe. Kasi petsa dos, meron na tayong pasok. Back to work na ulit. Pero hope, hoping na makabalik ulit tayo dito after ng siguro mga kalagatian ng January. Pagka magandang maganda na yung panahon para makagala tayo dito sa may Kabikulan. Alright, so yun, hanggang dito na lang muna guys. At uh, palubat na yung camera natin. Hindi ko na palitan ng battery. Alright, Happy New Year. Ano ba?
So ayan mga kasabwat, andito na kami sa may tulay ng Gallego. Mag alas dose na. Bago kami nakarating dito. Ayan, kasama ko.
Y T X, nandun. Mga pambalagbagan namin ng motor. At uh, okay naman yung takbuhan namin and maganda yung panahon, no? Ayan, hindi kami inulan. Inulan man sa may parting ano lang. Sa may parting Cavinti, doon lang nag-aambon. Tapos Luciana. The rest, maganda na yung panahon. So, ayan, wala pa din traffic guys. Walang traffic kaming nadaanan, wala kaming traffic na nasa-service. Dire-diretso yung biyahe namin. Kaya lang marami kaming tigil-tigil. Kasi nagpipicture. Tapos kain, para pahinga. Kaya chill ride, chill, chill ride lang kami. So malapit na kami sa bahay guys. And hindi ko na nanonood itong camera natin kasi loba na. Alright, so tara. Samahan niyo lang ako mamaya dun sa bahay. Alright, let's go!
So ayun mga guys, nandito na tayo ngayon sa bahay. Ah, dumating kami dito ay alas alas onse na mahigit kasi yung biyahe namin ah, alalay lang, kumbaga chill lang. So mahigit nine hours namin binakbak itong pauwi sa amin. So ayun yung motor natin, no? Oh. Ayun yung motor natin guys. <laughs> Putik, maputik kasi dito sa amin. So nakarating kami ng maayos naman. Ayan, kita ko sa inyo yung motor. So ayan guys yung motor. Puro putik, oh. Yun, pumutok na. Hmm. Hmm. Nag-video okay dun guys. Nag-video okay yung mga <laughs> ayan guys, yung motor natin. Oh. Puro putik, oh. Hmm, kapal ng putik. Kasi pinasok namin dito sa bahay. Eh maputik yung panahon. Ay yung ano, maulan kasi dito guys. Ayan, oh. Hmm. Tingnan naman yung gulong. <laughs> Hmm. Hmm. Guys, babalik din ako. Bukas ng umaga, babakbak din tayo pabalik. So mag-New Year lang ako dito sa bahay. And yun lang, mag-New Year lang ako dito. Balikan lang din. Ah, experience lang ulit natin yung saya dito ng New Year sa province. Ayan, oh. Ayan yung tahimik na lugar dito sa amin. Kahit mamaya magsigaw-sigaw ka dito, kahit mamaya magsigaw-sigaw ka dito sa pag-video, okay, walang pupunta dito. Kasi tingnan naman yung ano dito. Ayan, oh. Oh, wala kaming kapitbahay dito.
Hmm, kaya yung video okay, kahit magdamagan yan, all goods yan. So bukas, ah, babalik din tayo. Uh, update ko na lang kayo bukas ng gabi. Ay, bu update ko na lang kayo bukas pagpabalik na ako ng uh, Maynila. Alright, peace out. Happy New Year pala sa inyo mga guys. Salamat sa suporta. Maraming maraming salamat. Alright.